Carmela, anong ginagawa mo? Bakit ka nag-iimpake?
Nay, ayoko may mangyaring masama sa inyo. Kaya pumunta tayo sa Maynila.
Ha? Paano yung laban mo kay Fernando?
Laban, Nay? Mananalo ba tayo sa laban na yun?
Kung hindi tayo matatakot sa kanya, oo. May laban tayo.
Paano tayo lalaban, Nay? Paano kung isa sa atin mawala, mamatay, matuluyan? Sa tingin niyo po ba makakalaban pa tayo? Nay, isa lang ang pinangako ko sa sarili ko. Ang sirain ko si Fernando. At nagawa ko na yun. Nadungisan ko na ang pangalan niya at habang buhay niya dadalhin yun. Nay, kailangan natin umalis dito. Iniisip ko lang yung kaligtasan niyo. Ayoko may mangyaring masama sa inyo. Kaya pupunta tayo sa Maynila, magsisimula ulit tayo doon.
Pero paano, sina Lily, ano, iiwan na lang natin sila?
Eh di naisama natin sila. Maliit lang ang bahay Lola Wagi, pero magkakasya po tayo doon. Basta ayoko na po magtagal tayo dito.
Carmela, hindi pwede. Hindi tayo pwedeng umalis dito. Hindi natin pwedeng iwan si Janine.
Sinong Janine po, Nay?
Yung anak ni Fernando.
Hoy! Hoy, ikaw! Hindi mo ba kami nakita o gusto mo lang talaga magpakamatay?
Siya nga pala ako si Katarina. Anong pangalan mo?
Janine. Ikaw yung reason kung bakit namatay si Mama.
Nay, bakit niyo inaalala yun? Dapat wala tayong pakialam doon.
Anak, meron. Si Janine ay anak ko kay Fernando. Kapatid mo siya. Kapatid mo si Janine.